Hi po, good morning. I'm Bujingjing TV Vlog, guys. For today video po ay ako'y magluluto ng adobong baboy. Lalagyan ko po siya ng patatas at itlog. Bali, magagayat muna ako mga kabujingjing ha. Kumusta po mga kabujingjing ko? Yes po, ako po ay magluluto ng aming ulam mamayang tanghali. Kasi po, for today is aking rest day ko po ngayon sa aking trabaho. Production operator po ako sa isang electronics company. Kaya po, tapos may rest day po kaming 4 days kasi 4 teams po kami. Mahina talaga guys. Mahina ang ekonomiya. Mahina ang ekonomiya guys. Kaya ito, sa sideline ako magpagani-ganito. Malay mo naman matuwa ang ating amang YouTube. Kaya pag rest day ko lang po nagagawang magganito, magpakita ng ako'y nagluluto. Ang dami pa akong recipe guys, hindi ko pa maisingit sa aking araw-araw na gawain. Kasi may iniintindi din ako mga estudyante. Tapos nagtatrabaho. Kaya kahit yung pagpasok ko guys, mini-mini vlog ko na lang. Yung daily routine ko, yung araw-araw na ginagawa ko. Ang dami akong mga favorite na mga vlogger. Tutuwa ako sa kanila. Kasi ang gagaling nila, ang dami nilang narating na sa buhay. Siyempre, manifesting tayo guys. Gusto ko din po pala magpasalamat po sa nag-subscribe po sa aking channel, 93 na po. Dati ay 24 lang. Sa maraming maraming salamat po. Hindi ko man po kayo kilala, pero gusto ko pong sabihin sa inyo na salamat po. At kahit papaano ay Pinagtiyagaan yung panoorin yung aking video po. Maraming thank you po. God bless po. Sa ngayon guys, hindi ko pa masusuklian yung pag-subscribe niyo po sa akin kasi nagsisimula pa lang ako. One day po, malay nyo. Marami akong balak guys. Marami po akong plano. Lalo na ngayon darating na December. Hindi naman po kasi ako mayaman. Kung hindi rin po ako magtatrabaho or kaming mag-asawa, hindi rin po namin mabibili yung aming mga pangangailangan guys. Dahil kahit naman po dalawa kaming may trabaho po, sa hirap po ng buhay ngayon, kulang pa. Kumbaga, nandyan si Lord na palagi kaming ginagabayan sa gastusin, sa bayarin. Yung alam mong wala ka na, tapos biglang may darating na blessing. Ang laki na pong thank you na hindi kami pinababayaan ni Lord. Kaya may gusto akong gawin pero ngayong darating na December guys, may gusto akong gawin pero kulang po sa budget talaga. Pero meron po kasi akong pamilyang gustong bigyan ngayong December. Give love. Sana po magkaroon ako ng blessing, may dumating na blessing, tapos i-vlog ko po yun na ipapakita ko po sa inyo kung ano yung ibibigay ko dun sa tao na yun. Ano po kasi yun guys, senior. Senior sila. Senior na sila mag-asawa. Siguro po may anak din, pero parang kasing kawawa kasi yung ano, parang yung sa halip na yung gano'n nilang edad po, nagpapahinga na sila, i-enjoy na nila yung buhay nila kasi syempre may edad na. Parang sila hindi pa kasi nakikita mo pa sila sa kanto, nagtitinda ng tinapa. Yun dapat ay anak na lang po sana ang gagawa. Kasi ganong edad na po yung ating mga magulang, dapat ay kumbaga hindi natin sila tinuobliga pang magtrabaho kasi masakit na po sa puso pag ganong edad na po na nakikita pang nagtatrabaho. Kaya sabi ko po, pag ako ay talagang may dumating na blessing sa akin guys. Ngayong December, sila po ang aking target na tulungan. Hindi man po siya malaki, pero gusto ko po kahit papano maambunan ko sila.
Sa nagko-comment po ng good vibes, maraming thank you po. Hindi ko man po kayo kilala, hindi nyo, pero nagpapasalamat po ako sa pag-support nyo po sa akin, sa pag-comment nyo po ng ano, thank you, thank you po. Adobong liempo ang aking lulutuin, guys. Adobong baboy. Pero lalagyan ko po siya ng patatas tsaka nilagang itlog. Paano po mga kabujingjing? Bye-bye na po. God bless. Thank you, thank you po. Bye. Ingat po.